Hello mga people, mga human beings, sa wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, please subscribe. Misshumanbeing, subscribe, like, comment below.
Tumitigas ang buhok ng customer ko, oh. Dahil sa kulay siguro, hindi ko alam.
Sa kulay.
Kasi sa kulay siguro niya. So, tingnan natin kung kaya natin gawin natin rebonding ng Bondastic para maganda ang buhok, para mabalik ulit. Ano to, oh, tumitigas talaga. Ganito ang mga kulay na kahit saan-saan ka pumunta. Sige, subukan natin, itry natin na pagandahin si ma'am.
Only here. By Ami.
I-reconstruct yung buhok niya para maganda, i-reborn, ganon.
Oo.
Before magriba ng buhok, ito, banlawan muna bago lagyan ng kowas para mabuhay at saka mabuhayan din ang loob ng customer natin. Kasi ang buhok is crowning glory. Ito, itry natin na lagyan ng kowas, baka lumambot yung buhok ni ma'am. Ito oh, lagyan natin ng medyo, dami-damihan natin lagay ng kowas para maganda na ang result. Kasi pag walang kowas, mahirap magriban. Ano to ma'am? Pre-treatment sa buhok para hindi yan matumitigas pag lagyan ng gamot ng Bondastic Rebonding. Ano to si ma'am? Taga saan ka ma'am sa Maynila?
La Union.
La Union.
I'm from La Union.
Napunta lang siya dito sa akin, sa Amis Green Salon. Pinunta niya eh.
Yeah.
Try niyang magpaganda ng buhok. Subukan natin kasi mahirap naman talaga maghanap ng hairstylist ng buhok.
Yes.
Madali lang maghanap ng salon pero mahirap maghanap ng napakagandang gumawa ng buhok. Di ba ma'am?
Correct.
Correct. O, sabi ni ma'am, correct.
Kaya ano pang hinihintay niyo? Dito na.
Dito na sa Amis Green Salon at sa kani Ami Bayot Buang. Sa ngayon, ito naman gawin sa bading. Mag-mix naman ng Bondastic soap to, yung pinaka-mild na gamot. Kasi pag may kulay, dapat kulay din ng utak mo. Alam mo kung anong gawin. Kasi pag hindi mo alam, masisira yan ang buhok. Yan lang ang drama ng buhok, di ba? So alam mo talaga kung anong gawin sa buhok. Ito, nagmix tayo ng Bondastic na rebonding. Pagkatapos yan, para malaman niyo kung anong ginawa ko, ito oh, may sikreto. Walang sikreto, sikreto na sa inyo na lahat para alam ninyo. Pag may kulay, dapat gawan nyo ng treatment. Ang treatment is the number one powerful sa buhok pag may kulay. Kasi yung buhok, pag may kulay, dapat may treatment para hindi masira ang buhok. Kasi ang ginamit natin si Spa Essence. Lagyan ng treatment para gumanda yung buhok niya. Huwag magtihik-tihik kasi yung tihik-tihik natin ay hindi yan mandala sa langit. Kailangan talaga maganda ang mga customer. Katulad ni ma'am, galing pang Luzon. Ganito mag-apply ng Bondastic Cream.
Ano to, isa-isahin at saka medyo manipis. Nilagay mo na gamot, dapat ano lang yan. Kailangan manipis ang buhok at saka yung mga gamot na ilagay mo, manipis din. Kasi pag marami, baka pumunta dito sa scalp niya. Baka matanggal itong mga buhok ni ma'am pag ano, maramihan mo ng nilagay na gamot ng Bondastic. Kasi mahirap kasi magriban pag ganito, oh. Straight na, madali lang. Mga 15 minutes lang to. Madali lang pagpuros talaga. At saka itong sa dulo, ito, lagyan ng treatment kasi hindi kaya sa buhok. Ang buhok niya is grabe, manipis at saka maraming kulay. Iyan, oh, straight ang buhok niya. Huwag masyadong straight kasi madaling mabritol. Oh, ito. Ayan. Parang na-straight na siya. Kaunti na lang. Banlawan ka agad kasi pag matagal, mabritol yung buhok. Pero tingnan natin kung hindi ba ito nagbritol kasi hirap talaga magriban ng may kulay. Lalo na nag-Brazilian si ma'am, na Brazilian treatment. Kasi yung mga Brazilian, madali lang yung gawin. Hindi katulad ng rebonding na ilang minuto, ilang oras nang gumawa ng buhok. Pag magplansa ng buhok, dapat dalawa para makapenetrate ng init ang isa. Lagay mo ng isa, pagkatapos hagos mo na itong isa para maganda yung ano kinalabasan ng rebonding mo. Ganito, oh. So, ang ginamit ko ngayon is yung ano lang, yung maliit na plansa. Ganito magplansa. Yung buhok niya is puros talaga. Hindi naman ito na masira kasi ang ginamit natin na gamot na rebonding is yung Bondastic, yung premium. Pag alam mo, di ka mahirapan mag-rebond kasi alam mo kung ano ang ginawa mo. Pero kung hindi mo alam, siguro yung buhok pag may kulay, lalo na ganito medyo anong buhok ni ma'am damage na, lalagas na yan lahat. Lalo na pag magplansa ka, magbritol yan pag hindi mo alam. Kahit saan ka magpunta, pag ganito ng buhok mo, walang magriban sa inyo. Kasi ayaw nila magriban ng may kulay kasi natatakot. Mahirapan sila. Pero pag sanay ka magriban, easy lang yan. Pag masyadong lighter na ang buhok ng customer ko, lagyan ko ng kaunting kulay. Katapos nito, lagyan natin ng fixer cream, yung neutralizer. Kasi kapag isa lang ang kulay na nilagay mo, dapat dalawa para mag-blending siya. Ito, nilagyan ko ng neutralizer at saka yung kulay. Na maganda ng kulay niya, o di ba? Iba na ang kulay niya, madali lang.
Mga 5 minutes lang ito i-leave natin para maganda na ang buhok ni ma'am. I-try natin pagandahin siya para masubukan niya ang bondastic na rebonding. Kasi walang bondastic daw sa kanilang bayan. <laughs> Ewan ko lang. Nandoon din, but siguro hindi na nila alam ang treatment ng buhok ng Bonacure Repair Shop. Naglagay ako ng Bonacure treatment para sa buhok niya para malambot na to. Kay parang tumitigas kanina. Ngayon ito na oh, malambot ang buhok ni ma'am. Super ganda na to pagkatapos. Tingnan natin. Pero hindi ako sure ha, hindi pa ako sigurado. Kasi sabihin ko talagang hindi ako sigurado kasi hindi ko pa nakita. Hindi man ako magician na mamagic ng mga buhok. Di ba, ma'am? Kailangan talaga ang resulta. So, dapat resulta bago magsalita. Ganon. Pagkatapos kong naglagay ng Bonacure, dito naman tayo sa atong napakagandang steamer. Ito talaga ang magdala sa atin ng kagandahan ng buhok. Katulad ni ma'am, maganda. Diba? May 15 minutes to. Pagkatapos, banlaw ulit. Ganon. Tapos na ako nag-Bonacure ng buhok, binanlawan ko na ito na nilagyan ng conditioner na Kerasis para matapos na ang kaligayahan ni Ma'am Joe. Ito na ang kalabasan ng buhok ni Ma'am. Anong tingin mo sa buhok mo, Ma'am?
Grabe.
Grabe.
Dito na kay Miss Ami. Ang ganda.
Oh.
Super lambot.
Super lambot tong buhok, oh, kahit ganito, oh, kahit ganun, oh, di ba? Super lambot yan, hindi yan katulad sa iba, oh, di ba?
Lambot.
Wala, hindi yan nag-blower, oh, hindi yan nagplansa, blower lang yan. Walang plansa kasi ayaw plansahin kasi masira ang tong buhok. Ganun talaga ang Schwarzkopf product, lalo na pag Bondastic ang gamit natin. Maganda talaga.
Yes.
Di ba, ma'am?
Yes.
Super ganda.
Super ganda.
And again, thank you for watching my YouTube channel, Miss Human Being. Please subscribe, Miss Human Being, like and share, and comment below. Thank you, thank you again. Bye-bye.